Nakasubaybay naman ako dun sa live mo kagabi. Maganda naman yung iyong adikain. At uh, sabi ko nga, may, may message din naman ako sa iyo. Eh. Uh, hindi mo na ako nag, nagsumampa. Kasi nga medyo uh, gabi na rin at yung may-ari ng bahay ayaw na maingay sa ano <laughs> sa sa unit namin. Kaya minabuti ko na lang huwag mo naman na pumasok. Ayun.
Ah, okay.
Pero naano ko naman, nagets ko yung adikain natin na mag-move forward nga.
<clears throat>
Kasi nga bilang exeter din ng M C G I, ano.
Mm.
Uh, by the way, ako nga pala yung tinutukoy ni ni ano ni uh, yan, ni, Bro, ni Bro C J ni isang taon lang sa M C G I na mabilis ako nakalata. Kasi bakit ako nakalata? Dahil gawa nga nung ang unang-una kong nakita sa M C G I, yung debate ni Brother Eli. Doon ako naumaling, doon ako na, na napaibig. Tapos, yun nga, may mga Bible exposition. Then all of a sudden, may uh, nag- nag-decide ako na, ano, na, na mag- magpa-doktrina. Siyempre, doktrina pa rin naman yung kay Brother Eli. Then, pagpasok ko ng M C G I, na-surprise ako dahil <laughs> yung, yung, yung kay Josel Malyari, sabi ko, ba't ganito? Parang iba yata ang dati. Parang, uh, parang pambata yung recap. Yun. Tapos, yun nga, umabot ng ano yun, ng from twenty twenty-three ng September, ako na, ano, tapos pasok ng twenty twenty-four, ano, from, from January to June, medyo nakakaramdam na rin talaga ako ng kakaiba eh. At yun nga, gaya rin ng mga ibang kapatiran, feel ko nilalabanan yung nararamdaman na yan. Baka sabi ko, baka ako yung mali, baka ako yung masama. So, para malabanan ko yun, nag, ano ako, nag, nag, uh, sumasali ako sa mga gawain, sumali ako sa, sa music, sumali din ako sa mga, ano tawag dito, yung uh, free store. Pero wala eh, wala talaga kasi aral, iba nga talaga. So to cut the long story short, pagpasok ng December twenty twenty-four, nag-decision ako na sabi ko, alis na ako dito. And that was the time na manganganak yung asawa ko. Pang, pa, pangatlong, pangatlong anak na namin yan. Pangatlong baby namin actually. Ito na ba ako yon? Pag-uwi ko ng, ng Pilipinas, kinausap ko yung asawa ko, sabi ko, alis na tayo dyan. At uh, sa ano naman, na uh, uh, hindi naman, uh, buti na lang yung asawa ko, hindi siya panatiko.
Anong date ba yun? Ang tatanga nitong mga nag-screenshot na to eh, na nagsishare eh. Sana man lang, medyo binura nyo kung kailan ko sinabi yun. <clears throat> Eh, hindi eh. May date eh. O yan, di kitang-kita, kailan ko sinabi. Matagal na. <clears throat> Hmm. Eh, nagbago yung badong nyo eh. Nagbago siya eh. Ano nangyari sa inyo ni Brox Brad C J? Magkaaway na ba kayo? No! Love nga niya ako eh. <clears throat>
Gusto kasi niyang pag-awayin.
Oo, ang gusto nila, Brad, pag-awayin tayo. Alam nyo, pag yan ang layunin mo, para ka pa rin M C G I. Napansin nyo, yan ang tinatanim ng M C G I eh. Pag pumasok ka sa kanila ngayon, kahit tayo pang mga nineties pa na anib, early two thousands, yung mga yan. Tignan nyo ang ginagawa, hatred sa ibang religion. Hanggang ngayon, dala-dala ng ibang mga ex, mga kapatid. Alisin na natin yon. Makipagpayapaan tayo sa lahat. Ugali ng M C G I yon. Tignan mo ang Iglesia ni Cristo. Wala namang ganun sila. Tignan mo ang Katoliko. Wala namang ganung diwa sila. Tignan mo mga born again. Walang ganung diwa sila. Tanging M C G I lang. Why? Kasi M C G I, feeling heaven yan. Pagka lumabas ka sa iglesia, hindi ka na maliligtas. Ganon. Sila lang naman ang ganon eh. Mm. Eh ngayon, pag-exit natin, iwan na natin yun. Wala na tayong ganon, mga kapatid. Kahit pa sila broccoli, kahit, si, kahit meron doon mga agnostic, atheist, still, disente naman sila. Nagka-character assassinate ba sila? Hindi. Eh bro, di sila naniniwala. Meron din naniniwala sa Diyos eh. Eh so what? So what? Kung mo ba ganon, aawayin mo na. Kung mo ba ganon, eh, itsapuera mo na. At masama tingin mo. Sige nga, ikaw ang Diyos. Ganon ba ang Diyos? Ibig ng Diyos lahat ng tao maligtas. Hindi niya sinabi, ibig ng Diyos lahat ng sumasampalataya sa akin maligtas. Eh ano ba sila broccoli? Mga tao yun eh. O hindi gusto rin sila maligtas ng Diyos. Mm. Kaya against tayo dyan sa mga gusto tayong pag-awa-awayin. Hindi komo. Hindi tayo pare-parehas ng pananampalataya, eh kailangan na tayo mag-away-away. Pwede naman tayong magkakasundo pero magkakaiba tayo ng paniniwala eh. Take for example, ito, eh siguro ito mga taong to, wala itong trabaho. Pagdating mo ng trabaho, iba-iba kayo eh. Lalo na pag nasa malaking kumpanya ka, iba-iba dyan. May kasama kang Muslim, may kasama kang iba-iba dyan. Pero bakit nagtatrabaho kayo na maayos?
Yun lang problema. Pinag-aaway-away tayo. Alisin na natin yon. Hindi dapat tayo ganun, mga kapatid. <clears throat> Ugali ng M C G ay yung ganyan. Sagutin po ninyo, mga kapatid. Marami talaga makitid ang isip eh. Pero gusto kong itong video na ito lumabas para dyan. Kaya sasagutin ko, dedicated para dyan. Siyasatin niyo yung argument ko. Como ba yun na sinabi ko kay Badong? Ibig sabihin, galit na ako sa broccoli. Kaaway ko ang broccoli. Ba Joel Biluan, basta ako kung saan ako matututo ng tama at mabuti. Beck Galiano, good afternoon, bro C J. Samuel Obrero, good afternoon, bro. Yung pinanggalingan natin, sila na ang umuusig sa atin. <laughs> Correct po. Nakuha niyo ibig ko sabihin, mga kapatid. Wala akong dapat ipaliwanag yan eh. At hindi ako nahihiya. Nagpapakita lang yan na tinutulungan ko siya. Kayo mga defender ni Badong, nagpapakita lang na kakampi niya talaga ako. Sabi ko nga sa inyo eh, kung nakinig lang siya, hindi aabot ng ganyan. Lahat ng sinasabi niyo sa akin, sabihin niyo kay Badong. Wala akong kailangan baguhin. Siya ang kailangan magbago. Ngayon, pagmamatigasan niyo na lang yan para ring M C G I. Yung sinabi ni Bes, kahit pa binago na lahat, hindi sinunod ang payo, i-play na lang ang mga video, hindi sinunod lahat, inalis ang mga Q and A, expositions playback, at kahit yung act na yun mismo, hindi na rin niya ginawa kasi hindi naman niya kayang gawin. Eh pero, blindly following pa rin kayo. Kahit kabaligtaran na dun sa gusto mangyari ni Bes sa iglesia. Pero nandun pa rin kayo nakatago na oh, ang kaaway ni Daniel ay kaaway ko rin. So ganyan na rin kayo. Nung sinabi ko yung kay Badong, eh kahit pa nagbago na si Badong at umabot na sa ganito, gagamitin nyo pa rin yun. Irrelevant na. Wala na sa panahon. Nagbago siya eh. Diba? As I've said, nadapa ka. Nagkaroon ka ng putik ngayon dahil nadapa ka. Hindi mo aalisin yung putik. Hindi mo papagpagan yung alikabok. Pagtayo mo, maglakad ka. Kasi, ay, hindi, nandyan na yan eh. Ganon ba? Ganon. Hmm. Naglakad ka, pinanindigan mo, hindi, dito tayo, kaliwa tayo. Hindi kanan, hindi kaliwa. E kumaliwa ka, nadapa ka. Pagtayo mo, ayun, may, may putik ka. Ay, hindi, tama ako. Dito pa rin tayo. Ganon.
Ganun na ibig nyo sabihin. Nakita nyo kung papaano committed ang utak nyo dahil lang sa pagtatanggol nyo sa mali. Basta mali ang pinagtatanggol mo, kahit saan ka pumunta, lagi kang mali. Parang si Badong, tignan nyo. Parang ang M C G I, tignan nyo. Basta mali, tuloy-tuloy na yan. Kahit anong bangon puri mo, ang only solution sa mali, itama. Pero para ipagtanggol, ipagmatigas, wala. Kaya i-repost nyo, i-repost yan. Okay lang sa akin. Bumabalik lang sa inyo yan. Bakit? Nagpapakita lang loyal ako sa pinagtatanggol mo. Siya nagbago.